Go. Mm.
Yun, magandang araw, magandang umaga mga bay. So ka kabalik lang natin ng trabaho kahapon. Balik uwi na naman tayo dahil yung ating asawa ay na hospital mga bay. So medyo minalas tayo dahil kakauwi pa lang natin at ano, uh, five hundred din yung to, ano natin, uh, panggasolina bago tayo makabalik dito. So nanghiram na lang tayo ng pera para maka may panggasolina tayo. So gawa na lang natin ng paraan. Sana may mahiraman tayo na pera mga bay para sa panggastos na sa ospital. So abangan nyo na lang yung ating ano pagdating doon sa ospital sa kung saan na-admit yung ating asawa. Kailangan talaga natin unahin yung mga ano, unahin natin yung ating problema. So buti na lang pinayagan din tayo sa ating forma na bumalik kaagad, umuwi kaagad, no, para na rin ma, ano, ma-assist natin yung ating asawa sa mga pangangailangan doon. So yun, update lang tayo mamaya mga bay at balik tayo Sindangan. Dito tayo at uh, di tayo Zamboanga Sibugay mga kabets, no. So balik tayo nan. Tara, samahan nyo ako. Let's go. Yun guys, dito na tayo sa Bayog, Zamboanga del Sur. Magka-out muna tayo sa ating pira na hiniram bago tayo mag ano, magpagas at tuloy na sa pag-uwi sa ano, sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Mga tayo sa bayan ng Bayog, Zamboanga del Sur mga bay. So dadaan tayo dito. Ito yung madaanan natin na bayan ng Zamboanga del Sur bago tayo makarating sa Sindangan sabi. Mula pa tayo sa Diplahan, Zamboanga Sibugay mga bay. So dito lang tayo, magka-out muna tayo at saka magpagas na natin tayo mamaya. Tara. Nakaka-out na tayo at diretso na tayo. Pagas muna tayo. Kaya nakuha na natin yung pera para pang ano natin sa mga kailangan doon sa ating sa hospital mga bay. Let's go. So mag ano na tayo. Mag pagas. Gas muna tayo mga bay. Tara. Mga bay, nakapagas tayo. Pag, pag, pagkarga muna tayo ng five hundred para medyo malayo din kasi yung Sindangan mga bay. Kailangan natin ng maraming gas para kasi walang gas doon sa, sa ating mga madaanan. Alright, so napakarga na tayo. five hundred yung ating pinakarga.
six point eight liters lang. Halos di pa makita yung gas. Yan, halos di pa makita. Kasi ano, twelve liters yung karga na to. Mga kabit, so tuloy na tayo sa ating pag uwi ng Sindangan. Let's go. Yun guys, uh, dito na tayo sa hospital ng Sindangan, Sindangan District Hospital. No? So haha, hahanapin na natin yung ating misis kung saan ba siya inibits. Kakarating lang din natin mula sa Diplahan, Zamboanga, Sibugay. So magtanong-tanong na lang siguro tayo kung saan siya linagay. O masakit pa yung mata natin sa kakaano, sa hangin ba? Yung tama sa hangin, masakit yung ano natin, mata natin. Kaya puntahan, hanapin lang natin. So yan, dito na tayo sa ano. <laughs> May naman kayo pagkaduyan niyo na. Dito na tayo sa hospital. Sa taas pala mga bay, sa taas. Ah, masakit yung paa natin sa biyahe.
Asa man charger? Limutan na si mama nun. Ah. Go. Mm.